Hi guys! Welcome back to our YouTube channel. Please don't forget to like, share, and subscribe para lagi kayong updated sa mga video na i-upload ko sa aming YouTube channel.
Si Congressman Ompong Ordanes. Okay, so uh, eto tanungin natin, ah merong kasing ah, isa no na nag ah, nais pong ipa mabatid ano itong ah, isang kabahagi natin. Paano niyo raw po mailalapit ang tulong para sa mga senior citizens, especially doon sa mga remote remote areas na sabi nga lalong-lalo na po sa mga kanayunan no na hindi po naaabot ang tulong. Ah, probably merong mga senior citizens diyan na hanggang ngayon po ay ah, ah, hindi nila nakukuha yung kanilang mga benepisyo, yung mga pensyon nila. Yung meron pa akong isang nakita no na kulang yung kanilang birth certificate, ha? Hindi hindi yung mga I Ps natin, no? Especially na wala silang sapat na dokumento para makuha yung kanilang benepisyo mula sa ano pamahalaan.
Yun nga po yung isang malaking problema ng mga nasa remote areas, kamukha nung nabanggit yung I Ps.
Mm.
Napakabigat pong problema yon, lalo na kung sila ay nasa kailangan ng pensyon. Napakarami pong hinihingi ng D S W D para lamang sila makatanggap ng pensyon.
Mm.
Yan ay isang problemang malaki ng ating mga mahihirap na kababayan.
Mhm.
Pero ang nakikita ko po riyang solusyon, itong mga L G U ang dapat gumawa ng paraan kung paano nilang matutulungan yung mga nasasakupan nilang I Ps.
Mm. Mm.
Yan kasi po, nandyan sa kanila local registry, nandyan, nandyan yung kanilang, uh, yung sa health, uh, R H, Rural Health Unit.
Oo nga naman, di ba?
Opo, ayan.
Mhm.
Yan po ang dapat natutukan ng mga L G Us.
Mm.
Eh, kasi po tayo naman, uh, ang tungkulin natin ay gumawa ng batas. Ang L G U sa implementation.
Opo.
Thanks for watching! Please don't forget to like, share, and subscribe!